Kanina ko pa hinihintay yan eh.
Ano, bakit ba?
Alas 12 pa ako dito eh. Tingnan mo, nangitim na ako.
Bakit nga?
Kausapin ko, about nung kay Barney.
Parang hindi
Kasi
Baka hindi mo
umabot.
dapat, hindi, ang ano kasi, binigyan niya ako ng kondisyon.
lang kaya kuya mo.
Sabi niya, pag nag 100K followers si Jenna ng 24 hours, aalis siya.
Oh, anong oras mo in-upload yun?
Alas 8 kagabi, o hindi alas 8 mamaya, nasa 40 plus pa lang.
Ilang followers na si Jenna? Mga chong, tulungan nyo na kami na mag 100K si Jenna.
Oh. Hindi, anong oras mo i-upload to?
Alas 9.
O wala na, tapos na yun.
Pangayabol, mga chong, tulungan nyo naman kami. Gusto ko na mapalis yan si Barney.
Problema ko kasi, kaya nga ito, dala-dala ko yung motor ko ngayon dito.
Ba't nandito yan?
Ay, yung motor nga ni Jenna, kasi yun yung nakapusta. Pag di umabot, kukunin ni Kuya yan.
Jay, eto ha. Pasensya ka na. Ngayon pa lang, hihingi na ako sa'yo ng pasensya. Eh, gusto ko kasing gantihan pa si Barney.
Pagka hindi gumana tong unang plano, meron pa akong isang plano para bukas.
Ano yun? Ano ginagawa nito? <laughs>
Di hanggang dito.
Ginagawa mo dyan? Ay, hinahanap ko si Lillard eh.
Nihintay ko si CJ. Ha?
Si Lillard nawawala.
Nihintay ko si CJ.
Bakit?
Ay na pala eh, Jay!
Ayun oh. Jay!
Teka muna dito. Tumuna tayo.
Angas ng motor niyo.
Kaya nga eh.
Angas naman ang motor mo!
Kanina ko pa hinihintay yan eh.
Ano, bakit ba?
Alas 12 pa ako dito eh. Tingnan mo, nangitim na ako.
Bakit nga?
Kausapin ko, about nung kay Barney.
Oo nga pala.
Bakit?
Jay, mag-usap muna tayo. Grabe na kasi ang kapatid mo eh. Alam mo naman siguro kung ano yung ginagawa ng kapatid mo sa kapatid ko.
Alam niya yun.
Di, yun nga po eh. Kaya nga yung ginawa ko nga, Kuya Chan, yung sa pinapalayas ko nga si Kuya, kaso hindi rin umabot eh.
Parang hindi
Kasi
Baka hindi mo
umabot.
dapat, hindi, ang ano kasi, binigyan niya ako ng kondisyon.
lang kaya kuya mo.
Sabi niya, pag nag 100K followers si Jenna ng 24 hours, aalis siya.
Oh, oh.
Eh, anong oras na? Anong oras ngayon?
Ano? Ano oras mo?
5:36.
Anong oras mo in-upload yun?
Alas 8 kagabi. O hindi alas 8 mamaya. Nasa 40 plus pa lang.
Ilang followers na si Jenna?
Ay,
40 plus.
Putik yan!
gagi.
Mga chong, tulungan nyo na kami na mag 100K si Jenna.
Oh. Hindi, anong oras mo i-upload to?
Alas 9.
O wala na, tapos na yun.
Wala na.
Di, baka pwede pang ihabol. Mga chong, tulungan nyo naman kami. Gusto ko na mapalis yan si Barney. Sana paabutin nyo naman si Jenna ng 100K.
Hindi, wala na rin. Hindi. Ang problema ko kasi, kaya nga ito, dala-dala ko yung motor ko ngayon dito. Yung motor ni Jenna.
Ano to? Ba't nandito yan?
Motor.
Ay, yung motor nga ni Jenna kasi yun yung nakapusta. Pag di umabot, kukunin ni Kuya yan.
Ang bobo!
Seryoso ba?
Ang bobo mo naman, Jay!
Ba't pumayag?
Eh hindi, kailangan ko nang paalisin si Kuya. Ano bang choice ko?
Eh, ba't kailangan mo pang isali yung motor mo sa kanya?
Eh siya may gusto nun eh. O, hindi ko naman siya mapipigilan eh.
Eh, di ba sa'yo yan? Binili mo kay Jenna yan, di ba?
Kaya nga.
Oo, eh wala eh. Hindi umabot eh. Sinubukan ko lang naman kung papalayas natin si Kuya dito eh.
Jay, eto ha. Pasensya ka na. Ngayon pa lang, hihingi na ako sa'yo ng pasensya. Eh, gusto ko kasing gantihan pa si Barney.
Ano,
Baka kasi mamaya magalit ka sa amin.
Hindi ko, hindi oh.
nakakaya naman yun.
Anong nakakaya? Hindi ka ba na...
Siyempre kapatid niya pa rin yun.
O bakit? Hindi ka ba na ano sa kapatid natin?
Hindi, hindi. Okay lang. Pero pagka kung ano
Hindi.
Seryoso ka ba, Jay?
man yung ano, kung ano man yung kaso, di, gaganti kasi yun si kuya eh.
Oo, iba ugali nun eh.
Oh, bahala siya sa buhay niya kung gumanti siya. Basta kami, gagantihan namin siya. Para doon sa kapatid namin babae, hindi naman namin nahayaan na ginagano niya si Butchik.
Oo, hindi. Nahihiya nga ako eh. Sige, Kuya Chan, kung ano po, kung ano man mangyari sa inyo, kung anong ano nyo.
Anong,
Di, baka mamaya kung anong mangyari sa kanya, yun yung inaano namin.
huwag mo nang pag-anuhin.
Yun nga eh.
Huwag mo sabihan ng ganyan.
Hindi ko naman pinagbabantaan. Sinasabi ko lang kung ano yung pwedeng mangyari sa kanya, sa kapatid niya. Di ba?
Di, pero hanggat maaari, kung may mga kakilala na kayo na pwede natin makausap, mga tropang pulis natin dyan na pwedeng magano kay kuya, para mapalayas natin dito.
Maganda, ayusin na lang natin to.
Oo, mga chong, tulungan niyo kami.
Di, ikaw, baka may kakilala ka.
Oo.
Marami tayong kakilala, pero syempre ayoko na silang abalahin.
Oo. Hindi, sige. Pagka hindi gumana tong unang plano, meron pa akong isang plano para bukas. Subukan natin yon.
Sige.
O, yun.
Mabalitaan na lang kita.
Sige, pero Jay ah, ngayon pa lang humingi na kami ng pasensya sa'yo ah.
Oo.
Jay, sorry ah.
Na kung ano man yung magiging desisyon namin magkakapatid, laban sa kapatid mo, eh at least alam mo na.
Hindi.
Maganda palayasin na lang talaga si ano, kuya mo para wala nang gulo, no?
O yun nga mas maganda, sana lumayas na lang siya.
Oo. Hindi na.
O siya, sige, paano?
Sige,
Sige na.
Ito na kami.
ako, tatambay lang muna ako dito.
Oo.
Dadamayin ko lang tong motor ko.
Sige Jay, ito na muna kami ha.
Jay, dito na kami ah.
Sige. Ingat.
Bert!
Oh.
Eh total, nakapagpaalam na tayo eh.
Oh.
Gawin na natin yung plano.
Ano plano?
Tara, sumama ka lang.